Earth signs, tignan natin kung ano po ang mensahe para sa'yo ngayong araw. Keep in mind na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate. So be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. We have memories, pero nakabaliktad na. We have breakthrough. So sabi dito, you may be dwelling too much on past memories, missing out on the present and future opportunities for love. So, meron po dito ano, not looking kayo for somebody else, waiting kayo sa past person ninyo. So, we have breakthrough here. Mukhang ang dami niyong pinalagpas na mga opportunities, hindi lang sa love life, even sa career, because of this person. Ayan po. Malaki yung ano nito eh. Malaki yung contribution niya sa life mo. Kaya lang kasi pwedeng ano, ko-contribute naman ng taong to sa'yo, hindi good things, kundi bad things. Kasi ito, nai-stuck ka eh. Sabi dito, you may feel stuck in your career and unable to break through current limitations. It may be time to reassess your approach. Ayan po. So parang meron dito, parang napapag-iwanan po kayo because of, ayun, mga maling choices ninyo. Hindi lang sa career, sa pera, kundi pati sa mga tao sa paligid po ninyo. Tignan natin ano pa yung mensahe para sa'yo. Spirit guide, mensahe pa po natin. Mensahe natin for Earth signs. So, meron tayo ditong Ten of Pentacles in reverse, Ace of Coins. May paggagalante yung iba sa inyo, ano. Mapakagalante ng iba sa inyo. Meron din naman mga earth signs na kuripot, pero ayan po, marami sa inyo dito pinapakita ay kayo po ay ano, magastos. Parang pag masaya kayo, medyo na-over yung inyong paggastos. But let's see, tignan natin kung ano ba yung mga energies na yan. Ano tong Ten of Coins? Ano po itong Ten of Coins, Spirit Guide? So we have spiritual gifts. So some of you po, maaaring may mga pinapractice kayo. Ayan. Diba? Some of you practitioner. Pero maaaring hanggang ngayon po, hindi nyo pa, parang sabihin natin, meron pa kayong hindi nare-reach na certain level or mga bagay na gusto po ninyong matutunan pagdating dito sa spirituality ninyo, pagdating sa mga gifts ninyo. Feeling mo, hindi ka umuusad, ganun. Feeling mo, parang nagsiself-pity yung iba sa inyo. Ayun yung nakikita ko rito. Nako-compare mo yung gifts mo sa gifts ng ibang tao. So, may insecurities ka na nararamdaman dito in short. We have, ayan, round and round. Na-overwhelm yung iba sa inyo.
Ayan po. So, meron nga po talaga kayo mga kailangan ng tapusin dito, no, sa life niyo. Nakikita nyo paulit-ulit daw yung lessons na binibigay sa inyo ni universe kasi hindi kayo natututo. Medyo matigas yung ulo ng iba sa inyo dito. Three of Wands in reverse. We have Divine Feminine. So, di ba, huwag kayo masyadong maghintay kay masculine energy to gawin nyo yung mga bagay na sa tingin ninyo ay kaya ninyong gawin. Ayan po. So, kasi parang, I don't know, meron bang hopeless romantic dito? Ewan ko ba yan yung nakikita ko dyan eh. So, parang hindi kayo kumikilos, hindi kayo masyadong nangangarap because of that. Iniisip nyo na mas magiging masaya ka, mas magiging buo ka kapag nandiyan na yung si divine ay, si ano, tama ba? Si divine masculine. Parang gusto nyo ng kapartner, ganun. Parang feeling mo hindi ka kumpleto. Tingnan natin. Sa trabaho naman, kamusta? Parang meron kasi dito yung gifts ninyo, ginagamit ninyo sa ano eh, dito na para mapabalik ninyo yung person nyo. Maya tignan natin kung may magbabalikan ba dyan. We have the Tower pagdating sa work, but in reverse siya. We have Six of Wands. So, ayan po. Actually, matutuwa kayo dito. Meron naman kasi dito, maganda naman po yung career ninyo, tapos hindi nyo siya susukuan. So, mafe-feel nyo talaga na tama yung decision ninyo. Ayan, oh. Siguro madami din kayo nakikitang mga opportunities, pero dahil nagtiyaga po kayo dito sa inyong trabaho, meron talaga kayong aanihin. Parang pinapakita kasi dito, ang dami nang umalis sa trabaho, pero ikaw nagstay ka dito, parang naging loyal ka. Yun yung nangyari sa'yo. Siguro ito yun yung kanina. Yung akala ng iba, wala kang mararating because kung, di ba, kung nasaan ka, kunwari 6 years ago, nandoon ka pa rin hanggang ngayon. So, tipong ganyan. Pero di nila alam, you're very fulfilled pagdating sa iyong trabaho. Check po natin. Okay. Tapos meron namang iba dito kasi pwedeng may hinihintay kayo hanggang sa yung hinihintay ninyo hindi na talaga dumating. Tapos na-realize ninyo siguro para talaga kayo dito sa trabahong ito. Sa mga mayroon namang pong or mag-start mag-business, tignan natin. Page of Swords. Sa mga mag-start mag-business yan na. Okay, we have Eight of Cups. So, umpisahan nyo na po. Huwag na kayo magpaligoy-ligoy pa pagdating dito sa inyong negosyo na bubuksan. Para po talaga yan sa inyo. Pag-focusan nyo na, umpisahan nyo na po. Tingnan natin pagdating naman sa mga may current business. We have King of Swords.
Nag-overthink yung iba sa inyo. Three of Coins. Pero, tingnan natin. We have the moon. Ako confused nga yung iba sa inyo. Di kayo mapakali. Meron ba kayong nilabas na malaki-laking puhunan? So, tingnan natin kung babalik ba yan. Kinakabahan kayo. Mukhang merong problem dito pagdating sa business nyo. Kamusta ang sales ngayong araw? Two of Cups. Mukhang may hindi pagkakaintindihan. So, meron pong risk dito ha, na malugi yung inyong pinuhunan. Hindi naman yung buong negosyo ninyo. Pero pwedeng may nilabas kasi kayong malaking amount ng pera para doon lang sa isang client na yon. Or sabihin natin ngayong month. Tapos, parang hindi nyo siya mababawi sa target date ninyo. Check natin pagdating sa kaperahan. We have naman Ace of Wands. We have Five of Coins in reverse. So, parang tapos na ang kahirapan dito ah. <laughs> Yan po yung pinapakita rito. Tapos na ang kahirapan. We have Three of Swords. Okay. Oh, may nilalaban kayo dito. Ayan po. Parang nakakakita na kayo ng light, ng hope pagdating po dito sa inyong mga problems in terms of money. Actually, may makakatulong sa inyo dito. Kaya lang, mag-ingat lang din kayo kasi baka mamaya pinapaasa po kayo. Yung iba ba sa inyo, meron kayong mga online transactions dito. So, tignan nyo pong mabuti ha kung legit ba yan, yung mga transactions na yan. Check nyo po, maging ano kayo dito, wise. Okay, sa mga single po, tignan natin kamusta naman ang energy. We have the butterfly. So, more on yung iba sa inyo, more on nasa healing stage pa nga lang yung iba sa inyo. So, may mga single dito na pwedeng sa mga, ayan, or nasa healing stage na nga kayo. Nasa healing process pa lang yung iba sa inyo. So, you're not yet ready talaga to entertain someone. Pero tingnan natin kung may darating ba. We have separation. Wala pa po. Pero may someone dito ha, from your past na namimiss ka. Tignan natin ano pa yung mensahe. Pagdating naman sa mga in a relationship, we have runner. We have heartbroken. Mukhang ano, pinagtataguan, ginost ka na ba nitong person mo? Earth signs? Hindi na kasi kayo kinikibo. Ayan oh. Ano, yung person mo hindi pa siya ano, hindi pa siya mature talaga mag-isip. Kaya kung nafe-feel mo pa or nararamdaman, nakikita mo, paulit-ulit lang talaga yung nangyayari dito sa relasyon ninyo, ayaw mag-grow ng person mo, kahit payuhan mo siya, mag-isip-isip ka na dito. Baka nagsasayang ka lang ng oras. Sa mga mag-asawa naman po, we have healthy choices, we have love, di ba? Mas pinipili nyo na mahalin, piliin yung isa't isa araw-araw. We have wedding rings. So, pwedeng meron po dito. Mag-ano kayo? Magdiriwang kayo ng anniversary. So, happy anniversary po. Tignan naman natin may babalik pa ba. Ay, sa mga mag-ex dyan, magkakabalikan pa ba kayo? We have mask.
We have date, stab in the back. Okay, meron dito magkakabalikan. Kaya lang kasi, ayan, pwedeng ulitin lang din ng person mo yung ginawa niya sa'yo. So, round and round. Kaya nasa sa inyo kung pagbibigyan nyo pa ba to, kahit mahal nyo pa yung isang taong yan, tatanggapin nyo pa ba kahit alam niyo na may chance na ulitin niya yung ginawa niya sa'yo. The decision is yours pa rin, Earth Signs. Yan lamang po. Maraming maraming salamat and more blessings to come.